Ewan nung Sabado, magandang umaga ng Lunes sa inyong lahat. Parin Tony, Marvin Malapote, si Sis G. Yan po, ginagawa ko ngayon. Oh. Lagyan natin yung camera, cellphone. Para kasi ako wala akong tagahawak, hindi ganyan lang. Yan. Ma'am Melody. Shout out sa'yo. Sir Tonyo Sam. Si Sir Oreo. Ganyan ako magawa, oh. Oh, solo, oh. Flooring. Flooring ng solo. Oh. Kulang pa ata. Kulang pa ata. Solo, solo. Wala siya magawa. Kumulang pa nga. Kumulang pa nga. Kumulang pa nga. Kulang pa. Kumulang pa. Ano? Oh. Kulang pa nga ata, oh. Oh. Kulang pa. Oh. Ganyan ako gumawa, oh. Oh, yan, oh. Parang Tony. Ano? Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Ganito ang trabaho ko. Mga idol, mga kapanalig, mga kakilala, sa Messenger. Ito ang trabaho ko. Para lang maging maligaya ang buhay ko. Ano, ayusin ko muna. Okay, maraming salamat sa inyong lahat. Ingat po tayong lahat. Naway gabayan pa tayo ng ating Panginoong Diyos.